Alam natin na ang impyerno ay totoo at gayon din ang dyablo. Sa henerasyong ito, ang dyablo ay gumagala sa paligid, naghahanap upang linlangin ang mga tao. Ito ay nagsisinungaling sa kanila na nagsasabing, ang Diyos ay hindi nakikinig sa iyo, ang Diyos ay hindi nagmamalasakit sa iyo, ang Diyos ay hindi totoo. Naghahasik ito ng pagkabalisa, kawalan ng pag-asa at galit sa puso ng mga tao. Tinutukso nito ang mga Kristiyano na may pera at katayuan upang ilayo sila sa Diyos. Sa madaling salita, ginagawa ng dyablo ang lahat ng posible para akayin ka sa impyerno. Sinusubukan nitong ilayo ka sa Diyos hanggat maaari. Sinasabi sa Unang Pedro chapter five verse eight, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na dyablo na gaya ng leyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Karamihan sa mga tao ay mapupunta sa impyerno. Sinasabi sa Mateo chapter seven verse thirteen, kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at mapalad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Ito ay isa sa mga pinaka nakakabagabag na talata sa Biblia, ngunit ito ay totoo. Karamihan sa mga tao ay naglalakad sa malawak na daan patungo sa impyerno. Hindi sila natatakot sa Diyos. Nakakatagpo sila ng kasiyahan sa kasalanan. Ang mabuting balita ay, bago dumating ang huling paghatol, maaari kang bumalik. Ang landas patungo sa langit at impyerno ay nasa ilalim mismo ng ating mga paa at mayroon tayong pagpipilian na dapat gawin. Gustuhin mo man o hindi, dapat magdesisyon ang lahat. Hindi patatawarin ng Diyos ang mga anghel na nagkasala. Hindi rin niya tayo papatawarin. Sinasabi sa Dos Pedro chapter two verse four, sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel ng mga kasala ang mga yaon, kundi sila ibinulid sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom. Ngunit ang Diyos ay pag-ibig. Binibigyan tayo ng oras na lumapit sa Kanya. Kung tayo ay tunay na magsisisi sa harap ng Panginoon, talikuran ang ating masasamang paraan tulad ng mga tao ng Nineveh at talikuran ang ating kasamaan, hindi natin kailangang harapin ang kaparusahan ng lawa ng apoy. Ito ay dahil pinasan ni Jesus ang lahat ng ating mga kasalanan at tiniis ang parusang nararapat sa atin. Ang nais niya mula sa atin ay tunay na pagsisisi. Ipahayag natin ang ating pasasalamat sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng pagkakataong makapasok sa kaharian ng langit. Purihin ang Panginoon sa kanyang masaganang biyaya.